Tara guys, magpapaksiw tayo ng salmonete. Yan guys, sinalansan na natin yan guys. Lalagyan po natin ng sibuyas, bawang, luya yan. Ayan. Isasalansan natin ulit ang kanyang isda. Ayan. Ayan. Tapos lalagyan natin ulit ng rekado yan. Ayan, lagyan natin lang sa ibabaw. Ayan. At maglalagay na rin tayo ng pechay. Salansanin natin yung pechay. Yan, mabilisan lang po yan. Yan. Ayan. Tapos lalagyan po natin ng sukang Paombong yan. Ayan, matamis po yan. Sukang Paombong. Ayan, lalagyan natin ng kunting sabaw, kunting tubig. Ayan. Tapos, ayan, lagyan na natin ng asin yan. Takpan na natin yan guys. May ilang minuto lang yan, kukulo na yan. Ayan guys. So ayan, kumukulo na guys. At ayan po, luto na ang ating pinaksiw na salmonete. Ayan po, masarap po yan. And thank you for watching. Tara na po, pwede na pong kumain.